Sa mundong puno ng panghusga, paano ka lalaban kung pagkatao mo pa lang, may mali na agad sa paningin ng iba? Bata pa lang, si Jose Marie Borja Viceral, na mas kilala natin ngayon bilang Vice Ganda, ay lumaki sa Tondo, Maynila. Isang lugar na kasing ingay ng tawa, pero kasing tindi rin ng hamon ng buhay. Maaga siyang nawalan ng ama. Isang trahedyang nag-iwan ng puwang, hindi lang sa pamilya nila, kundi sa kanyang pagkabata. Sa murang edad, natutunan na niyang magpatawa para matakpan ang sakit. Isang bakla. Mahirap. Walang koneksyon sa showbiz. Para sa marami, yan ang reseta ng pagkabigo. Pero hindi para kay Vice. Nagsimula siya sa mga comedy bars, walang script, walang glamour, puro tapang. Sa harap ng mga lasing at mapanghusgang audience, natutunan niyang gamitin ang kanyang utak, bibig, at puso para mapansin. Pero hindi naging madali. Pinintasan ang kanyang itsura, ang pananalita, ang kilos, pati na ang pagkatao niya. Ilang beses siyang tinanggihan. Ilang beses siyang pinababa. Pero mas malakas ang boses ng tiwala niya sa sarili kaysa sa bulong ng mga duda ng iba. Hanggang sa isang araw, pumutok ang pangalan niya sa It's Showtime. Mula roon, hindi na siya napigilan. Sumunod ang mga pelikulang blockbuster, Private Benjamin, Girl, Boy, Bakla, Tomboy, at higit pa. Lahat halos tumabo sa takilya. Hindi lang siya basta nagpapatawa. Siya mismo ang katatawanan at ang katotohanan. Ngayon, si Vice Ganda ay isa sa pinakamalaking pangalan sa industriya. Isang icon ng L G B T Q plus community, isang negosyante, isang producer, isang trendsetter. May sariling makeup brand. May production company. May milyon-milyong followers na hindi lang fans, kundi mga taong umaasa sa kanyang tapang at katotohanan. Pero sa kabila ng lahat ng kinita, tagumpay, at kasikatan, nanatili siyang totoo. Totoo sa sarili. Totoo sa kanyang pinanggalingan. At higit sa lahat, totoo sa kanyang misyon, na gawing mas maliwanag ang mundo ng mga tulad niyang minsang tiningnan bilang kahinaan. Vice Ganda. Hindi lang siya komedyante. Isa siyang rebolusyon.